Uh, tropa, nandito na naman tayo sa Andeng's at uh, isa to sa mga pinakamurang uh, bilihan ng mga laruan. At lalo na ngayon na magpapasko, highly recommended tong uh, lugar na to dito sa may Divisoria. Along ano to eh, malapit to sa may Divisoria Mall. Tapos uh, kung papasok ka, anong iskinita yung ano? Yung mismo Santa Elena, at makikita mo agad yung Divisoria Mall.
Santa Elena po.
Tapos may aakyatan kang uh, escalator. At uh, yun, makikita mo dito sa video na to. At ipipin din natin yung location. So nandito tayo sa isa sa mga highly recommendable na bilihan ng mga ng mga laruan dito sa may Divisoria. Ma'am, uh, anything recommendation, lalo na ngayon magpapasko, uh, ano yung mga mas mura mong uh, laruan na pwede natin, eh, syempre kailangan magtipid yung mga kababayan natin ngayon, uh, ano yung mga pwede mong laruan na pwede mong uh, ibigay doon sa ating mga manonood?
Hi! Mm-hmm. Ah, ayun. So, kung pag, pang-giveaways po yung ibibigay nyo, pambang, pambigay sa mga bata, sa barangay po, may recommend namin yung mga fifty pesos po namin mga toys, yung mga carded na ganito.
Yan, fifty, fifty pesos lang siya.
Ayan. fifty pesos. Opo, yes, fifty pesos lang po yan.
Ah, yan.
Ito, pang girls. Halo na po yan. Meron po yan. Pizza, may toys, may slingshots. Ayan. At billiards na maliit, pang boys.
Yan.
Yan. Kung magbibigay po kayo, may balak po kayong magbigay sa mga barangay niyo, mga bata doon. Ito po yung mga tag fifty pesos namin, good quality na po ito.
Yan sa mga local government, no?
Ayan, oo.
Actually, sa mga local government, pwede kayong, oh, lalo na ngayon na magpapasko.
Madalas yung mga bumibili sa amin yung mga nagbibigay. Mm-mm.
At uh, especially dun sa mga barangay, bawat barangay, at dun sa mga, nako, meron may mga kaya.
Mga gustong magpasaya ng mga bata. Mm-mm.
Oh, para pampasaya ng mga bata this Christmas.
Ayan, ito.
So, madam, uh, anything ano pa, marami pa. Actually, marami kayong laruan dito. Ah.
Marami, marami.
May nakita akong mga ano dito, iba't ibang uh, klaseng laruan. So, ano ba yung mga iba't ibang klaseng laruan mo dito?
Ah, meron kaming uh, R C cars, train set. Pag sa mga boys po, ah, pag sa mga girls naman, kitchen set, dolls, ah, microphone, um, tapos sa mga boys ulit, ang mga transformer, yung mga games po na pang family, meron kami mga bad dog, ah, ah, pang mga fa- may, may pang family games, meron, apo, meron din po.
Ah, yung mga card games, yung mga ano, ah, meron din kayo. May family games. So, so yun.
Ito po yung mga R C car namin. Bali, meron po kaming dalawang klaseng R C car. Meron kaming rechargeable, meron hindi rechargeable. So ito sa mga sa baba namin, ito yung mababa namin presyo. May mga less pa po yan. So yung two hundred forty pesos po, may less po yan. Makukuha niyo po yan ng two hundred pesos na lang. Bali, uh, battery operated lang po yan, yung mga ganyan. Dito hanggang dulo. Tapos kung gusto niyo naman po, hindi na maksaya sa battery, ito po, dito po kayo banda sa taas. Mga rechargeable na po yan.
Ito, rechargeable siya.
Oo.
So, madam, ah, regarding sa ano, nabanggit mo yung uh, discount. For example, bar, Bulk order yung uh, binili ko, may discount siya.
Meron po.
Lalo na lalo sa mga local government, mga L G U, no?
Opo, meron po.
Tapos sa mga barangays, no?
Meron po.
At doon sa mga non-organization na nagpapasaya tuwing Pasko, naku, napakagandang ano to, ideya to.
So, pag... Mm-mm.
Ah, pwede kayo dito sa Andeng's at uh, murang-mura talaga at magkakaroon kayo ng discount. Actually, yun ang number one na nila.
Mm-mm.
So, ma'am, madalas na hinahanap sa mga boys, ano yung mga laruan na yun?
Madalas, nagtatanong sila kung ano magandang pang-gift sa mga three years old, six years old. Mga madalas nire-recommend namin, lalo na pag mahilig sa dinosaur ito.
Ay, mga dinosaur siya.
Yan.
Ayan, ang ganda, oh.
Sunod-sunod yan. Yung mga batang mahilig sa dinosaur.
Tignan mo yung mga price, tropa, oh. Oh, five hundred four. Yan, meron siyang ano, four hundred fifty-six, six hundred ninety-six. Tapos may mga ano rin siya, oh. Mga tag dito. Ang tag dito, truck na ano.
Mga truck po. Yung mga batang nahihilig sa mga truck.
Yan, oh. Ang ganda. one hundred ninety-two lang. Tignan mo quality siya, oh, tropa, oh. Yan, oh. Yan. So, yan, ang ganda, oh. Tapos, uh, sa mga trains mo, actually, very ano ang trains, eh.
Yan, may mga bago na kami. Ah, trains. Lalo na ngayon, magki-Christmas. Gusto nila may trains dun sa ilalim ng Christmas tree nila.
Ah nga, eh, no?
Ayan.
So, ito siya. Yan.
Ah, ito yung mga maliliit namin. Yan.
Ito.
Opo. Yung mga malalaki namin sa taas, may, may smoke effect na po yan.
So, yan, may mga ano na siya.
Opo.
Uh, so, ito, worth two hundred fifty-two. Yan, may three hundred twenty-four. May worth three hundred sixty. Tapos, ito, may worth four hundred eighty. Mga train set to, mga katropa. Tapos, ito. Yan, seven hundred twenty. Tapos, yung mga nasa taas, yun na yung mga magagandang klase.
Magagandang quality na po yan na may smoke na pong effect.
Yung quality talaga na ano. So, yan. So, doon naman tayo sa ano, madam, sa girls.
Sa girls dito po.
Testa naman sa mga girls, no?
Mm-mm.
So, ang tawag dito, anong pwede mong uh, i-recommend?
Pag naghahanap sila ng mga dollhouse,
Lalo na sa, ito, magpapasko rin eh, sa mga girls, no? So, ano yung mga pwede natin i-recommend yan?
ayan, yung mga age na mga three to six years old, ayan, madalas po hinahanap nila yung mga dollhouse na malalaki na.
Ito yung mga dollhouse na, ano, one thousand eight hundred lang siya, no?
one thousand eight hundred po. May bawas pa po yan.
one thousand eight pagka, ano, pagka,
Yung minsan po, pag ano, nagle-less na po kami kahit mga ano, lalo na ngayon magki-Christmas.
oh, magka-Christmas. Ayan, tignan mo, tropa, oh. Napakaganda ng mga dollhouse niyan. Worth nine hundred lang.
Ito mga, ayan, car na pang girls.
Ng mga pang-girls, oh. Yan, oh. six hundred sixty.
Ito yung mga D I Y.
Yan, seven hundred eighty. Tapos ito, yan, one thousand one hundred fifty-two.
Mga D I Y po na house. Malalaki po yan.
Mga magagandang uh, klase ito na pwedeng panregalo doon sa mga chikiting natin, uh, lalo na ngayon magpapasko. Yan ang mga dollhouse. At especially nagbibigay sila ng discount, tropa.
Mga kitchen set. Mga kitchen set po. Madalas, yung mga mahilig sa batang magluto po.
Ito. Ito nga, ito, mga ano na to eh, no, yung mga papunta ng, anong age to?
Mga four madalas.
Four madalas yan.
Mm-hmm.
Yan, four, yan.
Sakto yan sa mga four age.
Meron din siyang ganito, yan. Oh, di ba? So, Ito kasi yung mga bilihan ng mga murang laruan dito sa may Divisoria. So yan mga dollhouse, so yan. So pinaka-less is magkano yung price niya?
Ayan, yung mga maliliit natin, yung mga baby na yan, yung mga seven eighty.
seven hundred eighty, five seventy-six.
Merong, ah, may mas mura pa, five hundred seventy-six, four eighty.
Yan. Tapos meron din kayo mga Barbie, no?
Mga malalaki po.
So, yan, may, may malaki silang Barbie.
Mga mas malalaki.
Magkano yung malaking Barbie mo?
one thousand three hundred twenty po.
Ayan, one thousand three hundred twenty, para na siyang bata.
Pero makukuha mo po siya ng one one na lang po.
Ah, may discount talaga siya.
one thousand one hundred na lang yan. Opo.
Galing no, galing sa Andeng's to, may uh, discount talaga siya. Tapos yan, oh, tignan mo yung mga ano niya, Barbie niya.
Ayan, yung mga bago namin dolls.
Ayan.
May mga accessories ng kasama.
Mura lang eh, no? Worth three hundred twelve, oh. Worth two hundred sixty-four, yung Barbie niya, ayan, oh, tignan mo. Oh, kayo na lang ang uh, mamimili.
Yan.
Tapos ano to, ba't may mga ganito, madam?
Gusto ng mga kids. Ito po sa mga nag-wholesale, sa mga gumagawa po ng mga damit.
Ah, yan.
Ah, yung mga, dyan natin, yung mga mahilig mag, pag gusto nyo pong, ah, ah, pag gusto nyo pong gumawa ng mga damit ng dolls, meron po kami mga hubad.
Fashion designer, oh, mga ganyan. Yan, kaya pala sabi ko. Yan. So, yan, oh, tignan mo, oh, mga manika nila. Oh, di ba? So, maganda rin kasing may mga laruan ng kabataan ngayon.
Mm-mm.
At uh, lalo na, uh, iwas muna natin ng konti sa mga <laughs> gadget-gadget.
Ah, yung mga Play-Doh po. Maganda to sa mga, ano, sa mga toddler type na nag-exercise po ng kamay para sa pagsusulat.
Yan, may, ah, may Play-Doh rin siya. Yan, oh, tignan mo. Yan. May mga Play-Doh rin sila.
Ayan, mga clay.
Oh.
Maganda yan sa mga bata para ma-enhance yung mga kamay nila.
Tignan mo, oh. Pampawala ng stress ng mga bata yan eh.
Mm-mm.
Yan.
Kung sa mga bata naman ng mga seven years old, kung gusto nyo hindi sila nababagot sa bahay, yan, yung mga mini games namin. Connect four.
Yan. Ito, mga batang nineties na ko. Yang ganitong laruan yan, oh. Yan, oh. Oh, yan.
Ah, ayan.
Nako.
Ito naman yung color code para sa mga bata rin yan.
Yan.
Tsaka push bricks, parang Humpty Dumpty game to eh. Tapos mini game ng Guess Who. Maliliit lang.
Ah, yan yung ano, ayos din, no.
Ah, parang Who Am I po.
May, may guess who, ano sila, oh.
Ah, ayan. Tapos double against.
Napapanood ko lang to sa mga social media, eh. Yan.
Paunahan kayong mag-aaya yung nasa boards.
Mm.
Tapos kung maliit na Monopoly, meron din. Mini Monopoly.
Yan talaga ang ano, Monopoly.
Ah, ah, madalas.
Yan. Kadalasan. Ang ganda, oh. Napakamura. At uh, sa mga gusto talaga pumunta, nako, direct kayo dito kay Andeng's.